Okay guys, good morning. Biyahe na naman kami. Dito, ang lupit ng mga aming pinaglagyan, nasa damuhan. Ayan o. Biyahe kami ng three hundred na hollowblocks.
Kunwari, bibili.
Number five. Ah, grabe talaga. Ayan ang aking mga painante guys oh. Talagang mm, saglit lang yan guys. Nababa nila yan, wala pa yung one minute eh. Ayan oh.
Lagpas na guys.
Relax!
Lagpas na one minute guys.
Ngayon talaga, pagka yan ang ano, nagbababa, hindi yan nagpapahinga hanggang matapos.
Pare Alvin pa. Papak yan.
Oh.
Mukhang burat.
<laughs>
Pare, wag kang ganyan pare. Seryoso nga sa trabaho yung tao eh.
Oo. Tama, tama.
Kasi na natin to.
Ito na pa, ito na, ito na, ito na, ah, ito na.
Yan, yan.
Yan, yan, yan. <clears throat>
Hindi ko kaya bilisan, sir.
Nasa damuhan, nangangaintrak. Ayan oh.
Na, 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 guys.
Doon ko yan guys pinadaan, oh. Pinaakyat ko dyan. Nasa damuhan.
Tama na ako sir eh.
Tapos meron pa kaming isang buhangin, tsaka hollowblocks ulit.
Kasi bun, pare parang sinabi mong papatay na ako.
Number four. Ito guys, number five to guys.
Tapos, papunta ka pa lang, pauwi na ako.
Ayan.
Ay, sorry.
<laughs> Ay, natawa yan. <laughs>
Bastos! Ay,
Hindi na lang dyan.
papunta ka pa lang, oh, oh, di ba?
Papunta ka pa lang, pauwi na si Roniel. <laughs> Pauwi.
Oh, grabe tawa.
<laughs> Ano yun? Ano yun guys?
Naka-video ka guys. Gagi guys, naka-video ka.
Ay, pre, may kambing dito pare.
Oo. <laughs>
Ah, tag mo dyan guys, Burat M P three.
Di!
Pre, ito. Okay boss, mabusin na sir.
Very good. Sumunod ka sa nakakanta sa'yo.
Okay sir.
Bagal naman. Ay, sarap pa naman ang simoy ng hangin, oh.
Wait nga lang kami sir, papahinga.
Oo. Ah.
Ay, iya naman.
Buti na nga lang at may hangin-hangin ng konti eh.
Kala ko ba, eh, dahan-dahan lang lang natin.
Ayoko kasi na napipinding.
Yan, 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 yan. Ah! <laughs>
Nene!
Bagay guys.
Ne!
Lang na tayo, pre.
Nagkakaintindihan kami niyan, pre, kasi tropa ko yan.
<laughs>
Kambing.
Tropa ko yan si Mingming.
Alvin Carrier ba? Alias Kambing. Sorry, sorry, boss. Diretso na to, boss. Kaya na to.
Tama, tama.
Ito ang construction site na gin- ginagawa nila guys. Ah. Ayan oh. Dito nila ilalagay yung mga hollowblocks. Oh. Diyan. Hinukay nila yan. Maraming hollowblocks uubusin yan. Ang lalim ng hukay. Iyon.
Okay.
Pahinga muna, pahinga. Ah! <laughs> Lagi ah. Pahinga muna, pahinga. Ah! <laughs> Lagi ah. <laughs>